Magandang gabi mga kalaki. Sa mga mahihilig po dyan sa mga lucky numbers, sa mga tumataya po sa S T L, sa Jueteng, sa Lotto at National po, pati po sa abroad. Sa mga hindi pa po lumalabas na mga inaalagaan yung mga numero mga kalaki, baka po sa amin po swertehin kayo. Marami po kaming napapatama, napapanalo. Nakapost po yan sa Facebook namin araw-araw, pero meron din namang hindi po mga kalaki. Hindi po tayo nagsisinungaling. Pero ang sa akin po, nakapanalo po kami rito araw-araw. Nakapost po yan. Yun ang po ang importante, nakapagpanalo tayo. Gusto ko po palitan natin ng mga lucky numbers mo na tinatayaan, baka hindi na po yan swerte. Uh, pwede po mga kalaki sa akin ipakode po ang birth month po ng nanay, ng tatay, ng kapatid, ng kuya, ng asawa. Yun po ang ipakode nyo po sa akin. Ibigay nyo po sa akin ang kanilang birth month at birth year. Oh, first time kong gagawin to ha. Kasi ginagawa ko lang to sa private consultation namin. Pero po sa mga nagre-request po dyan para hindi na nagtatampo, pwede niyo pong ipakode sa akin ng birth month ng anak, kapatid, tatay, kuya, asawa. Sige po, basta po kapamilya niyo po. Pwede po mga kalaki. At susumadahin ko po yan. At huwag niyo pong kakalimutan ha, kung two digit, three digit, four digit ang gusto nyo. O maliwanag po ah. Ulitin niyo po yung video, baka hindi niyo po naintindihan. Okay? Ingat-ingat po kayo sa mga fake account. Dapat po naka-follow po kayo at dapat nakakausap niyo muna ako bago kayo sumasali sa private consultation ha. Nagkalat po mga fake dyan, kinukuha ang picture namin, ginagawang profile sa Facebook. Hindi po kami yan. Nako, hindi rin po kami nagpapautang ha. Ang six digit po, ayan po, gusto ko po may manalong five digit bukas at six digit. Good luck, magbigayan na tayo mga kalaki.